Mahilig sa promo ang maraming Pilipino. Mapa-online o personal na transaksyon, hahanap at hahanap tayo ng mga katagang sale o buy one, take one. Aminado riyan ang madiskarteng tatay na si Jefferson. Matagal na raw naghahanap ng murang dashcam si Jeff para sa kanyang sasakyan. Bukod kasi sa pagpasok sa trabaho araw-araw, gamit niya rin ito sa negosyo nila ng kanyang misis. Mismong si Jeff na raw minsan na nagde-deliver ng mga tinda nilang pagkain.
Bakit mahalaga na meron kang dashcam kapag ah, ginagampanan mo yung role na yun, yung responsibility na yun?
Masisave namin yung ano, yung transactions din. Uh, nag naggamit oh, gamit yung own uh, dashcam na recorded na, masisave ko yung file.
Oo.
Parang hulog ng langit nang makakita si Jefferson online ng bagsak presyong dashcam.
One time, nag nanonood lang naman ako ng mga videos while using ano, social media apps. And then, oh, may lumabas na ad sa akin yung dashcam.
Oo.
Uh, it's look very legit. Meron siyang free na one, ano, one to eight gig na memory. Meron pa siyang nilagay na ano na parang kasama yung wall mount, kasama din siya.
Mm.
Tas may libre din siyang uh, back camera pag magre-reverse ka.
Oo, pang-rear.
So, oo. So napaisip ako, um, kailangan to, necessity to nowadays. Nak- naka-sale din sila during that time, nakalagay seven ninety-nine yung price eh.
Mm. So magkaano?
Nang i-click ang sponsored ad sa Facebook, sunod-sunod na mensahe ang natanggap ni Jeff mula sa page na dashcam recording.
Ang nakalagay doon, ano, yung how to order, ano yung package noon, tapos naka-arrange na siya. And then katabi na nun yung pambalot nila, yung pambalot nila kasama yung delivery service eh. So it's it's look very legit talaga.
Pero dahil gusto munang makasiguro, hindi agad chinek out ni Jeff ang nakitang produkto.
Napapaisip din ako kung anong may doubt ako na tutuloy ko ba yung pagbili nito or what. Nag-inquire ako kasi nga medyo mura siya.
Bakit ka may doubt? Ah.
Uh, kasi alam ko yung price range eh. Nag, nagba-browse din ako sa other uh, oo, other platforms eh.
Mm. Platforms.
Nakumbinsi lang daw si Jeff nang magpakita ng reviews at proof of transactions ng seller.
So, ang nakalagay, ang ganda ng dashcam, ano, uh, kumbaga, napaka-worth niya compared dun sa price.
Ano nakalagay doon?
Kumbaga, very affordable.
May mga nakalagay na customer feedback.
Yes, may mga customer feedback siya. May mga rating pa na stars.
BudolAlert! Huwag agad paniwalaan ang ratings at review na ipinadadala ng online seller. Mas mabuting puntahan na lang kung may physical store ang nagbebenta, lalo na kung gadgets ang bibilhin. March nine na magdesisyon si Jeff na bilhin na ang dashcam. C O D o cash on delivery ang napili niyang mode of payment para raw iwas scam.
Wala sa bahay si Jeff nang dumating ang kanyang delivery noong March eleven. Kaya ipinasuyo niya muna ang bayad kay misis.
Nagkasundo kayo?
Sabi ko, pag may dumating dyan, i-inspect mo muna before mo receive.
Mm.
Nung dumating yung item, so doubt siya kasi iba yung pagkakapackage.
Okay.
Pinabuksan namin sa rider, tapos binidyo din ng misis ko eh.
Mm.
Tapos yun nga, nakita <laughs> namin, yung in-order namin, ang laman, shoe wipes.
Shoe wipes.
Yes.
Layo ah.
Shoe wipes na ang cost niya lang is mga five pesos lang siya sa, sa mga shopping apps eh.
Oo.
Nag-usap na lang sila ng riders, sa kanila daw i-charge yun kapag ka ganon.
Oo.
Hindi, sinabi ko na lang sa misis ko, sige, hayaan mo na lang. Sabi ko, wala tayong magagawa.
Imbis na makamenos, lalo pang napagastos. Dismayado rin tuloy ang misis ni Jeff.
Nagalit din siya sa akin kasi nga daw, hindi ko binackground check mismo yung page nung, nag, ng seller.
Mm. Mm.
Then sabi niya, it looks really scam nga daw eh.
Hindi na raw naireklamo ni Jeff ang dumating na item. Bukod kasi sa binlock na siya sa messaging app, peke pala ang binigay na contact number ng budol na seller.
Pag ganun inisip mo, parang eight hundred sa paningin ng iba, parang, parang it's an amount na madaling i-let go. Ganun din ba yung mindset mo?
Kaya ang hirap din kumita ng pera. Yung eight hundred, magkano minimum? six twenty, six fifty.
Ah.
So, it's more than parang eight hours, mga twelve hours mong pinagpaguran yon.
Mm.
Medyo masakit pa din para sa atin.
Tulad ni Jeff, sa isang sponsored ad din na enganyong bumili ng gadget ang single mom at online language teacher na si alias Rose. Matagal na raw niyang gustong palitan ang luma niyang laptop na tumagal sa kanya ng higit sampung taon. Kahit pa nga second hand, papatusin daw ni Rose basta't parehong brand.
Ang nagastos ko kasi dun sa twenty eleven kong laptop, more than a hundred thousand. Talagang ininvest ko ya- siya kasi nga, ah, yun yung lifeline ng trabaho ko. Lahat ng mga e- e-work ngayon, ginagawa ko na noon pa.
Yun nga lang, kapos pa si Rose sa budget sa ngayon.
Naghanap po ako ng, ng mahihiraman. Kasi oh, ma- kampante po ako na mababayaran ko po yun dahil nga po may trabaho naman po ako tsaka may pending po akong project.
June twenty-nine nang matisod ni Rose ang isang online shop na nagbebenta ng gusto niyang laptop.
Napindot ko lang po yung isang ad ng merong nagbebenta ng laptop. Tapos biglang nag-pop up yung messenger na ang daming mga ano, promos. Yung gusto kong laptop, nakalagay one last stock, ah, available.
Mabilis pa sa alas kwatro nag-reply ang seller na Switch Apple Store. Lalo raw naengganyo si Rose nang malamang may kasamang smartwatch at ibang freebies oras na mag-order siya ng laptop.
Bakit po kayo mura? Sabi ko. Tapos sabi niya, ano, diretso kami sa, sa supplier mismo sa ibang bansa.
Mahigit one hundred thousand pesos ang inaasahang presyo ni Rose para sa gusto niyang dekalidad na laptop. Pero seventy thousand pesos lang daw ang benta rito ng Switch Apple Store. Magdaragdag lang daw siya ng kaunti sa budget niya sana para sa second-hand laptop, magkakaroon na siya ng brand new.
Pero before po ako nang nagbayad, chinek ko po yung, oh, chinek ko po yung page. May three hundred thousand plus followers. Tapos, uh, sabi, tapos tinignan ko yung mga post. Meron, meron siyang ano, shop. Nag-post pa sila nung mga transactions nila. Nag-post pa sila ng nag-deliver na sila, naka-deliver na sila with the riders, mga, mga mukha ng mga riders nila. Tapos, nag-post din po sila ng mga artista. Uh, nang time na yon, nagtuturo ako. Sinabihan ako bigla ng, sa middle ng turo ko, ah, ma'am, kukunin niyo po ba? Kasi may kukuha na, isa na lang po yung nandito. Sabi ko, oh, ako, kukunin ko yan, <laughs> kukunin ko yan.
Nagpadala si Rose ng seventy thousand pesos sa mobile banking account na binigay ng online seller. Pero tila nag-iba ang ihip ng hangin matapos magbayad ni Rose.
Ba't ang tagal? Nag-acknowledge lang ng payment. Tapos, nung hiningi, hinihingi ko na yung resibo, wala na akong, wala na akong narinig na block na ako. Hindi po ako makatulog ng ilang araw. Kasi hindi po akin yung pera.
Problemado ngayon si Rose kung paano babayaran ang hiniram na seventy thousand pesos para makabili ng laptop na magagamit niya sana sa mga raket.
Hiniram ko yun kasi uh, dun sa isang kaibigan ko na alam niya na I'm working hard. Uh, inalaw niya yun na sige, sige, pero please pay it immediately once meron na, ganyan. So all my life na naging single mom ako, never akong nagkautang. Kung hindi ako kakain, okay lang, wag lang magutom yung anak ko. Minsan na nga lang akong manghiram. Ganun pa yung nangyari. <laughs>
Nakita ko yung Facebook page noong dalawang gadget store, ano? Kapansin-pansin, halos parehas na parehas. Meron lang pagkakaiba doon sa pangalan. Yung isa, Switch Apple Store. Yung isa naman, Switch Apple Premium Reseller. Etong Apple Store, ang likes niya, three hundred fourteen thousand. Ito namang sa isa, seventy-eight thousand. Ang nakakabahala rito, yung three hundred thousand, yun yung nang-scam. Samantalang itong seventy-eight thousand at mas mababa yung engagement, yun pa yung legit. Pinuntahan din ng staff namin ang address sa Facebook page ng Apple Switch Store sa Santa Rosa, Laguna. Tumangging humarap sa kamera ang mga tauhan sa store. Pero kwento nila, halos araw-araw silang pinuputakte ng mga customer na gustong mag-avail ng mga promo na inaalok ng peking seller. Sa ipinadalang pahayag ng Switch Apple Premium Reseller, nagbabala sila sa peking ads at hindi makatotohanang presyo ng peking seller na gumagaya sa kanila para makapanloko ng mga mamimili. Nakikipag-ugnayan na raw sila sa mga otoridad para mahuli ang mga kawatan sa likod ng peking page. Hinihikayat nila ang mga customer na direkta na lang bumili sa kanilang mga branch. Ayon sa Department of Information and Communications Technology o D I C T, pahirapan ang paghabol sa naturang peking seller dahil nagbabayad ito sa social media company na Meta para sa sponsored ads.
Gagamitin yung pangalan ng kumpanya nila at magpo-post ng ad itong mga scammer na may promo, ah, fifty percent off dito sa mga produktong yan. Eh yung palang pag-click nila, hindi naman napupunta doon sa kumpanyang yan. Napupunta sa scamming site at doon sila nabibiktima. Hindi ito binevet ng social media platform. Kung sino man ang willing na magbayad doon sa ad na yan, eh pinopost lang, lang, lang nila. So, kung magki-click kayo, wala silang assurance or guarantee na ledi-, lehitimo yung mga nagbabayad ng ads na yan.
Kung wala na rin lang namang magagawa, charge to experience, ika nga. Magiging maingat na lang sina Jefferson at Rose sa susunod at wala nang mabiktima pang iba ang mga salot na peking sponsored ad.
Ano yung biggest learning for you here?
Mas maganda pa rin, kahit na it cost time, magpunta ka sa mall.
Never trust as a page that doesn't have a review, nor comments, negative or positive.
At nakakalungkot is, um, itong mga social media platforms become their enablers. At, um, it would seem that they're not doing much in order to control or to reduce uh, itong, itong mga scamming na ito na ginagamit yung platform nila. There has to be some way of making them accountable sa sa ganitong mga bagay na panloloko sa mga mamamayan.
Totoo talagang binago ng social media ang buhay natin. Sa ngayon, naglipana na talaga ang mga walang matinong magawang nakapeperwisyo pa sa iba. Kaya talasan ang paningin at panamdam. Mag-ingat sa mga kawatan online. Ako po si Jess De Los Santos at ito ang aking BudolAlert.